Ito yung gulay na niluto ko. Ayan. Ito yung ano, sili na nilagay ko na malaki. Pero hindi ho yan ano, mas maanghang. Ewan ko lang kasi alam ko pag malaki, hindi maanghang. Ayan. Ayan, puro gulay. Puro gulay po yan. Ayan. Sabaw pa lang, masarap na po itong sabaw na ito. Malapot siya kasi nga naparami ng paglagay ng ano. Lagyan ko ng gabi. Ayan. Tama na ito. Ang daming gulay. Ayan. Okay na. Salamat po sa panood nyo.